Kayo, kayo gumawa na.
Yung asawa ko po umaakit kasi po ako nagluluto.
Strawberry.
Ah,
Nandun lang po sa kiling ang aming gawaan.
Ito, ito ba yan?
free taste. Free taste
Ito ba yan?
Opo.
ate.
Free taste, guys.
Guys.
Ano, ano ba ito?
Siya.
Gas.
Ito pa ng balik.
Parang parang tubig
Ano? Gusto niyo ba yan?
Oo, oh,
ah.
Try, try.
matry. Matapang yan.
Mag-uwi ka di.
Ha? Ah.
Ate mo lang kayo di.
Gustong gusto ni tatay mo to.
Oo, tol.
Ah, ayan. Oh, pag-uwi mo tig-isa.
Sige.
Baka matapon.
Lalo si Papa Ilot.
Tapos na po.
Lalo raw si Papa Ilot.
Hindi ko, hindi ako sanay uminom.
Legit ba?
Mm. Mm.
La, ano?
Wala na, di na
Lahat, lahat.
Ayoko.
Lahat. Lahat. Lahat.
Layo no. Vlogger pala ano.
Lahat.
Sarap. Tuya.
Sige.
Kabila.
Garano.
Pang.
Ilang litro po yan?
Parang po.
Lasang alcohol.
Apat ba yan?
Ah!
Quality.
May alcohol isa. May alcohol ba?
Laboy, zero alcohol nga.
Mm. Oh!
Okay.
Parang dry ano, yung parang London gin na dry.
Eh, si Papsi. Papsi.
Ba't yung iba kasi kulay pula?
Magkano ba isang kano kaya?
Sergey.
Ay, yung papa ka po yung may babad.
Ah,
Ate, magkano kasi sabi mo?
alam, bawas.
Meron yan pag marami.
Ang sabi, tama ba ng po?
Pag marami, te.
Yung kukuha kami marami, baka three hundred.
Hindi ko mga ten pesos lang po
Hmm.
Pang.
mababawi.
Ano lasa?
Ayun! <laughs>
Ano naman, may inin.
Sarap ano.
Harap.
Ate, natikman na namin yung ano, tara na.
Ako din, patikim.
Oh, patikim tara ate.
Tikim din ako, te.
Ito, suka. Gusto mo suka. Buko ba to?
Ano pa yung product niya, ate?
Yan lang po, suka po. Taga saan kayo kuya?
Pinasasa.
Pampanga.
Ah, Tagalog po. Kasi may ano kang Marasigan.
Ha?
Dito, boss.
Oo, oh, Batangas. Naman. Oo nga, no? Sa ano tayo?
Nandito maraming marami.
Anong lasa, boss? Good, good.
Marasigan po dito si Vice.
Oo, five.
Hinga ka muna konti. Naamoy ko agad oh.
Sige, straight. Ako, binahala ko na eh.
Straight mo. Hindi mo makukuha pag hindi.
Parang may ano, bumubuga sa bibig.
Manamis-namis siya na.
Pero andun yung ano, yung linamnam ng ano ng buko.
Oo. Ay, malabot. Guys, ayan yun guys. Tatagay siya guys.
Parang laman ng buko, ano.
Ayun, ayun siya guys. Magiging kwento na lang.
Nandun lasa. Sarap, ate.
Kaya lang, pag
Walang cut ito, fourteen minutes.
Ate, di ba ito tatapon?
tumatagal siya, tumatapang pa.
Matapang ba? Hindi.
Kailangan na inumin na natin ngayon.
Pwede rin no, pwede rin po yan ang babae ng phone.
Boy, matapang.
Uy, hati na lang kayo, iti. Masyadong ano, marami.
Try mo. Try mo.
Ayoko.
Try mo.
Ayoko pare. Ayoko pare. Pare, baka maging kwento kami pare.
Try mo. Di, gusto mo try?
Ayoko.
Init naman.
Siyempre, ganun talaga.
Eh, siguro yung kukunin may tatlo.
Okay guys, lambanog ni ate. Ha?
Tatlo san libo siguro.
Magkano ang tatlo, ate?
Sige po, one thousand na lang po. Discount ko ng fifty pesos. Dapat po one thousand fifty.
Mm-mm.
Tapos ngayon gawin mong apat para
Ha? Tapos, one thousand?
para maging one three.
One,
Kompre na lang.
eh, one thousand po yan. Discount ko na po yung fifty. Bye-bye.
Di ba sa bote nagbababad yun yung bote?
Bote na bubog po.
Ayun, yung bote na galon.
Oh, yung ano, yung magandang klaseng bote.
Di ba may galon na bote?
Wala kang ganun, ate?
Nabibili po yun sa mga ano po.
Oh, pero wala kang ganun.
Wala po.
Boy.
Ano ba, isa ba yung uuwi mo? Di ba masyado marami?
Hindi, kaya yan.
Marami yan. Kahit ito na.
Farm, farm dalawa, sa farm.
Hindi naman ano, pitik-pitik lang ano.
Tinatay sa farm, dalawa.
<laughs> Ano boy?
Isa.
Di po kahit po.
Pitik-pitik lang.
Lambanog eh.
Yung nakalason.
Nalason.
Mamayang gabi to, gamit na gamit yung gra-
Pit, pit! Apply yan, di ba? Ayan, ah, forty yun.
Video boy.
Video talaga to, boy.
Huwag mo naman kami papaliguan.
Huwag babasahin na.
Ano ba, brother?
Uy, Broderick!
Punas, punas.
Baka may ano ba, magasgas.
Oo, kami buto.
Galingan mo, boy. Nakatutok sa'yo eh. Galingan mo.
Bitin guys.
Hindi na ayaw eh.
Sige, yan, yan, ito muna. Para mamaniobra ko yung ano.